Wow.
Kuya Rod.
Dito tayo sa Ille Cave. Oh. Ille Cave. Ganda, oh. Tingnan nyo, oh.
Tapos, aray ko.
Grabe, nakakamangha dito, nakaka-amaze. Nakaka-amaze.
Okay.
Wow.
Tapos yung pinaka-ending yung
Tingnan nyo guys, oh.
Ah, dito magkasigaw pa Ille Cave.
Sinauna, oh.
Di ba ipapahuli natin yung Eco Park? So ready ka na ba sa pangalawa nating destination? Sa iba pa nating destination. Ganun na.
Over 12,000 years ago.
Okay, sige. Dito, Kuya Rod, pwede na tayong gumamit ng 360 na nakalapag ito doon.
12,000 years ago.
Kahit na mag-ikot-ikot kayo dito. Kita lahat.
Nakakalula.
Yun na lang yung gawin mo.
Oh, pipili ka na lang. Dudes.
Hala.
Keran, test na ko na naman.
Ah. Nang?
Ay, wait. May Sir Jerome.
Huwag kayo mag-alala kahit na makita tayo dyan, walang problema.
Yung?
Microphone, Sir Jerome.
Hawakan mo muna. Ay, yung ano, microphone na ano.
Ay, hindi. Wag na mag-mic. Wag na
Hindi, may mamaya sa ano ko. May idudugtong ko sa vlog ko.
Sa ano mo lang. Eh, ito lang gamitin natin.
May vlog ako.
Kuya Ed, para palalabasin natin na nagpa-vlog sila.
Oh. Oo.
Ito ang gamitin natin. Or yung cellphone na parang kami, photo bomb lang. Props kami.
Ah, ano kayo? Ah, tourist.
Tourist.
Oh, alisin niyo yung mga ano niyo, dala niyo na ano, mga camera.
Ha?
Tourist. Pwede yan gamitin niyo para yung props niya, props pa rin natin yan.
Ah, so walang ilaw pala talaga dito.
Okay, pwede lahat maging props.
Ha?
Tapos, hindi na tayo papasok literally. Tama ba?
Pero ano natin, i-try natin.
Mag-shoot lang tayo palabas na. Ang ganda pala dito, kuya. Conversation.
Ay, ito.
Or kayo ipasok na ba sa upuan niyo?
Ah, amazing. Amazing. Dito tayo sa loob. Hindi na ako masyadong <laughs> may phobia ako sa mga masyadong ano eh, dilim. Natatakot din ako mag-isa pag pumapasok ng ganito.
Yes.
Hindi, ganito lang. Ito lang natin, Kuya Ron. Ganito na lang, ganito lang guys.
Hmm?
Para hindi tayo ano, sa mga ano, sa packs. Ang gagawin ko Ron, ano siya, i-voice over siya. So ang isu-shoot natin ngayon yung paglabas niyo dito sa cave.
Oh, yun maganda yun.
Ang tingnan natin dito. Dito ang exit.
Hindi, entrance muna tayo. Papasok sila dito, entrance. Papasok sila.
Ayun ang gamitin mo.
Oo, ito nga, para lahat kita.
Okay.
Okay. From there, di ba?
First time ko pumasok ng cave.
Hindi kami pwedeng pumasok, kaya mo lang sila kasi sila yung mayroong ulo.
Hindi. Oh, hindi. Pero ang punto ko doon, tayo, kunyari, dito tayo. Sila yung papasok dito eh. Sila yung una nandyan eh.
Sila yung galing dito. Doon na tayo, guys.
Saan?
Dodge.
Papasok, papasok, papasok.
Papasok tayo sa loob?
Doon na sa may ano.
Okay. Kasi, ang diretso nyo,
Doon, Dodge.
ang diretso nyo doon, di ba? Dito tayo. Kasi kita na natin pero dyan, sir.
Thank you.